Kasabay ng malamig na panahon ay siyang init naman ng pagtanggap ng mga lokal at mga turista sa pagbubukas ng Christmas season dito sa City of Pines, Baguio.
Alas kwatro pa lang ng hapon ay nagsimula ng dagsain ang Session Road para sa pagbubukas ng Yuletide season sa Baguio City. Kasama ang serbisyong hatid ng P N P ay siniguradong ligtas at maayos ang sitwasyon ng mga tao sa kalsada. At sa pagsapit ng gabi, hindi na magkamayaw ang mga tao sa Session Road at siksikang sidewalks nito dahil sa puno at dagsa ng mga lokal at mga turistang bumisita sa Baguio City. Ngunit kahit ganun pa man, nabusog naman ang mata ng mga turista sa iba't ibang kulay ng mga lanterns na hatid ng faculty and staff at mga estudyante ng Saint Louis University para sa taunang Lantern Parade sa Yuletide season ng syudad. Ngunit ang pinakainabangan naman sa nasabing selebrasyon ay ang pagpapailaw sa higanteng Christmas tree ng Baguio City ngayong taon na hango sa disenyo ng mga simbahang Katoliko. Tinawag itong Divinity Tree ng lokal na pamahalaan ng Baguio City at ng City Buildings and Architecture's Office. Ang nasabing tema ay isang fusion o pagsasama-sama ng elementong gaya ng pananampalataya, talento, at ng kultura ng mga taga-Baguio. Aasahan naman na mas marami pa ang bibisita sa syudad upang tunghayan pa ang iba't ibang aktibidad ngayong Pasko kasabay ng patuloy na pagbaba ng temperatura sa lungsod.
Para sa R M N Paskong Pinoy twenty twenty-four mula sa I F M Baguio, ito si Radyoman Noli Christian Salio, Tatak R M N.